You are watching E T V N Philippines.
Emmanuel, the God with us who saves.
Mga kapatid, talagang napakahirap magpakabirhen ng mga kababaihan. Pero posible. At meron itong, cam- itong campaign na ito sa ibang bansa, this is gaining support. Ano? Through prayer and through sacrifices, huwag nating iisipin na ito ay hindi pwedeng mangyari sa Pilipinas. Pwede ito. Okay. So magandang umaga po ulit sa inyong lahat. At magandang buhay. Sapagkat maganda pa rin ang ating tutunghayang katanungan. At narito po ito. Monsi, may mga kampanya, campaign, sa ilang mga bansa para sa pagkabirhen, chastity, virtue of chastity, pagkabirhen. Ibig sabihin, ang mga babae ay manatiling hindi nasasaling ano, hanggang sa kasal. Okay, ngayon, ang kabata, ah, pagkabirhen ng ang kabataang hanggang mag-asawa. Okay, ngayon, kakagatin ba ito ng mga bagets <laughs> na Pinoy? <laughs> Lalo na kung talamak ang mga sex sa mga sinihan, sa mga social media, sa mga kanta at usapan sa media at internet. Ito nga po ang mabigat. Kaya kahit papaano, hindi natin masasabi na nawala ng magagawa ang mabuti laban sa masama. Lagi pong meron. Oo nga, talamak yan. Pero ako'y natutuwa sa mga kampanyang tulad nito. Kung sa pag-uusapan natin parang impossible. Ngayon, sa amin na lang karanasan <laughs> bilang mga pari. Ano, sa aming mga ikinakasal. Grabe. <laughs> Uh, nakakahiya namang sabihin, pero ito ang totoo. Sa amin ng mga ikinakasal, lalo na't mga kabataan nga, ano, ay wala na.
Kaya kami nagkakabiruan na laang. Oh. Tulad ng merong nagpunta sa, merong isang pari na magkaka, ako nasa Taal, hindi ko makakalimutan. Naakala ko ay seryosong seryoso. Monse, hindi na ako magmimisa ng kasal dito sa iyong simbahan. Kaya ba, Papa, bakit naman? Alay, pagkakatagal. Ka- kahaba ng iyong simbahan. Yung ikakasal, eh, kanina pa ako naghihintay dito, hindi makarating-rating eh. Ah. At ang mabigat pa nito, pag dumating, buntis na. <laughs> Pagsatawa ko. Ganyan po ang katotohanan. Meron din naman ako, ang sabi ko, sa inyong pagsasama, hindi na kayo dalawa. Kasama na ninyo si Kristo sa inyong, kaya tatlo na kayo. Ang sabi, pakinig ko, sabi nung, sa, nung, nung lalaki, oh, bakit nalaman ni Father? <laughs> Tatlo na tayo. Hindi, at sila, hindi yan. Si Kristo ang kasama. O, tatlo na talaga. Mga kapatid, talagang napakahirap magpakabirhen ng mga kababaihan. Pero posible. At meron itong, cam- itong campaign na ito sa ibang bansa, this is gaining support. Ano? Through prayer and through sacrifices, huwag nating iisipin na ito ay hindi pwedeng mangyari sa Pilipinas. Pwede ito. At sinusuportahan ko ang any form of campaign for the for this chastity of the of the uh, of the women before marriage. Sa lalaki, hindi ko na alam, bahala sila. Pero yung mga babae, let us support any any form and any kind of campaign that there is. And if this comes to the Philippines, hallelujah, isang napakalaking ba at possible. Possible. Lalo na sa ating kultura, dati naman tayo talagang mga mahihinhin. Napasok lamang tayo ng kung ano-ano. Pero pwede nating ibalik yon. At pwedeng magkaroon ng ganito. It's only a matter of hoping against hope. But one of the hopes during this Jubilee, at sana'y mapag-usapan natin itong Jubilee ito next time, that this year is a year of hope. Madami tayong dapat asahan. Na sa tingin natin ay wala nang kapag-pag-asa. No way. There is always hope.
Because there is God who gives us this hope. Ito po ang ating panghawakan, mga kapatid. Kaya kasama ako sa kampanyang ito ng chastity for the, for the girls and for the ladies before their marriage. Amen.
You are watching E T V N Philippines.
Emmanuel, the God with us who saves.